Lapit lang ito. Kaya dapat tayo mapahinga kalabaw natin.
Loy na nga doon sa trailer ay sa karton. Apat na lang ito.
Go na yan. Bah, <laughs> abot sa Nueva Ecija pare boses natin ah. Tigilin mo na. Tigilin mo na pare.
Ayan, shout out po sa 1,500 in the house.
Idol, punta ka ba sa Kong Dadong Dam?
Ayan, shout out Madam Aga.
Mamaya po mga idol, andito muna tayo sa practice. Andito kami mga idol sa Pampanga. Dumayo tayo ng practice. Joeboy Buda, saan yan idol? Dini idol. Go na yan.
Aking mga kapitbahay dyan sa Cabiao. Ayan na, go na yan.
Ho! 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 Sus ko po yung motor. Hindi siya obra kay paring Tasyo mga idol.
Kilo.
Malyari Jeffrey Sambayams.
Kay Gius Trevor, ayan, pa-shout out idol, shout out po. Morning. Sa ating hinete, ayan, ikaw pala.
Anak ng kagaw. Ho. Ito mga idol. Papakita ko po sa inyo naman mga idol ang kanilang kariton. Ito bago-bago pa lang po daw, bago-bago pa lang daw po ito. Ayan yung kanilang kariton. Yan yung kareta kung tawagin dito. Ito bago-bago pa lang. Ha, dami nito. Kakarera kaya to? Marami rin palang pangarera dito. Gaganda po, pogi oh. Dami palang kalabaw dito.
Idol, naging una na yung kalabaw natin ah.
<laughs> Anak ng kagaw pala, gaganda ng kalabaw oh. Gaganda ng kalabaw mga idol oh.
O yung sa atin, naka-lotion yan, naka-makeup.
Puro man.
Ere, bulo.
Ba, ba, ba. Nagpakitang gilas pa mga idol, oh. Lumulod pa ya. <laughs> Ba, ba, ba. Anak ng kamote. Kita niyo ba yun mga idol? Talaga naman mukhang bakbakan to. Kala ko binibiro mo lang tayo rito mga idol. Eh, bakbakan pala to eh.
Ayan na yung makaka-race natin. Merong isang gagamit ng kariton at merong gagamit ng kareta.
Ganda ng sungay nito oh. Brian, shoutout po dito sa San Roque, Cabiao. Shoutout po. Brian M. Malintao, shoutout po. John Paul Gonzalez. Shoutout sa Team Silent. Shoutout po. Parang kareta yata mga idol tatakbuhan dito eh.
Papaapoy sa grada.
Yung kareta nila. Ganyan yung pinaka-karito nila. Yan. Kabulo lang nila oh.
Madam, tuloy kaya ang karera sa nagpainit na sa kareta.
Bakan dito oh. Yan oh. Galing naman ni Kuya mga idol oh. <laughs> Hop. Hop. Anak ng kamote. Yun oh. Forma. Oh. Kaya naman nun, walang kaplat-plat yung gulong. Aba, aba, aba. Aba. Nag-aalala nito lapid pa si Kuya. <laughs> Mega.
Tay! Maiksi yung gawin dyan.
Kayang-kaya ni Kuya silang mag-isa mga idol oh.
Ayan na, revista.
Lintik tumakbo rin. Ay, Mariosep.
Revista ni Bunso.
Diyos ko po, JOEBOY AI Idol, naglaglag ng bomba. Ganda manak po, kaso lang bata pa. Kung ako, hindi ko muna prepare sa inyo. Napakabata.
Bago lang yan.
Ko po. Mariosep, di mapigil. Ito mga idol, tingnan natin ang practice ni Batang Rebelde ng San Francisco Lubao. Ganun po ba yan, Kuya ne?
Mark, kumusta?
San Francisco Lubao, ne?
Okay lang po.
Batang Rebelde.
Boss Marie Balagtas, kumusta rin?
Tingnan natin. Ganda mga idol nung kanyang ano, ne?
Ayan, kumusta Mark?
Ganda nung kanilang kariton, ano eh. Makay mga idol, tatakbo muna, sumasakay.
Go na? Aba, may kaboses yata dito si ano ah, Team Plaridel.
Galing bumaba ah.
Ito mga idol, si Red Horse ng Lubao. Mark Patrick Mendoza, shoutout. Nangangalaglag yung pang ano mga idol. Baba nung paa. Ayos ah. <laughs> Ganun pala mga idol yung pagbaba nila. Idol, tingnan natin to. May mga taga Nueva Ecija idol, meron po. Apat po, apat.